Knock, knock. Magandang gabi po. Yo!
Gawad, gawad.
Ano ba?
Ayun si Kagawad Boji.
Yo, eh, kilala mo ko, Kagawad Boji.
Hindi.
Wala na.
Ano ba kasi in-order nga yan ng ano, naggamamit ng Panda app ko.
Magbayad ka, huwag ka magdahilan ng iba.
Oh, kasi kawawa naman si Raider.
Kawawa yung rider.
Eh, magkano yung ano yung magkano yung order niya?
Sa anak niya daw yun.
627 po eh. Ako mag-handle na ito eh. Hindi naman
Oo.
Eh,
Kawawa yung
pwedeng order.
wala pa nga dito yung
rider.
Hindi naman po pwedeng order siya tapos biglang ano,
nag-order niyan.
Kasi nasa need mo.
patay ka na lang. Yun, parcel.
Papulis mo pag ayaw magbayad.
Yan.
Kagawad, di ko
Tawagin mo siya.
Kawawa naman yung rider.
Eh, hindi ko nga order yan.
Pangalan niya nakalagay dito tapos Eh, account nyo na rin yun.
Kasi nga, Food Panda app ko nga.
Kayo na rin nag-order nun. Hindi naman valid yun eh.
Sabihin mo lahat, Pops. Sabihin mo lahat. Huwag ka matakot, Pops.
Sino ba umorder niyan?
Pangalan niya nakalagay eh.
Magkano ba yan?
627 po eh.
Eh, hindi ko nga order yan. Nag-order ako, ayan o, Jollibee.
Ba't pinagamit yung pangalan?
Pangalan mo nakalagay ito eh. Hindi na ako pwedeng 627 po.
Magkano ba yan? Magkano yan? 627. O, gusto mo, dagdagan ko na lang. Para magkano?
Pops, sabihin mo lahat, Pops. Huwag ka matakot.
Para na lang.
Hindi ko nga po order.
Kasi nakakaawa din ano. Diba? Ako natulog na nga ako eh.
Ako nag-order talaga ako ng pagkain namin eh.
Kawawa naman yung rider.
Oo.
Binayaran ko yan. Kasi hindi ko nga order yan.
Eh, paano to, te? Pangalan niyo nga nakalagay, te.
Eh, si Rider,
Hindi naman valid to eh.
Sino gumamit ng pangalan?
siyempre, may relasyon din yan. Ewan ko lang. Dagdagan ko na lang.
May pera ako pambayad pero hindi ko nga order yan.
Alam ko yun. Kaya nga, eh, gusto mo, ako hindi ko rin in-order
Eh, sino umorder niya yan?
Sino gumamit ng pangalan mo?
yan. Gusto mo, ayun.
Kaya paggamit yung pangalan mo, masama yun.
Hindi, nakakaawa naman kaya.
Kawawa naman yung rider, oh.
Pangalan mo nakalagay dito eh.
Illegal document kaso dyan.
Ayan, Josie kasi nakikiusap ng maayos, kawawa eh.
Valid reason yun eh.
Isipin mo, pag
Kawawa yung rider, oh.
Sabi,
kung ako, ganyan, kilala mo
Kawawa yung rider.
tinatanong ko, sabi niya, paano to?
ako, ganyan nangyari sa akin.
Sabi niya, 227.
Yung tsura niya, no, mukhang kawawa.
Hindi kasi 30 minutes na nag-aantay yung ano, nag-order niya. As in, wala pa, hindi pa dumadating.
Wala yan. Kahit na.
Ang tagal.
Kahit na.
Okay, kasalanan mo yan, 30 minutes ka.
Hindi, lagpas na
Pero,
Hindi, walang rider.
ng 30 minutes.
Ibig sabihin nun, malayo kasi yung drop off eh. Ayun,
Di ba, sabihin mo, Pops, lahat.
saan ba yung order yan?
sa Timog Plaza eh.
Sa Timog pa galing nun, no?
Ay, ano nga accept ko, ayun, hindi na ako pwede yung
Pasay, layo no?
Sa Timog,
ano.
Bibilin ko na yan, iuwi na lang.
yan lang yun, Timog.
Ikaw, kainin mo, pero hindi talaga nag-order.
Hindi, hindi, ano na, hindi.
Nakita mo kinayan.
Hindi ko sa akin lang ano kasi lumapit sa akin.
Kawawa yung rider, eh.
Sabi ko, eh sabi ko. Anyway, ano ba yung order na yan?
Buka bulalo po.
Bulalo.
Oo, ikaw
Pagkain.
Ay, ano,
ako ah.
Bulalo.
nilagang baka pala tapos kaldereta.
Anong oras in order, Pops?
So makakain mo rin naman yan.
Anong oras in order? Pops, anong oras in order? Anong oras?
Ah, magkano ba yan?
Alas 12, kanina pa ako dito.
Ah, sige, bibigyan kita ng...
O, tignan mo, alas 12, alauna.
Kanina pa yan nandito.
Kanina pa.
Kawawa naman.
Paikot, hindi nga alam yung lugar
Hindi, ganito na lang.
Kawawa naman yung rider.
dito eh.
Hindi ka nga lumalabas eh, kaya lumabas yan dun sa amin eh.
Ganito na lang. Total, pwede na mainit yan, makakain mo rin yan. Bibigay ako siya pera. Para. Kasi nakakahiya naman.
Oh, diba? Ako, talo ako kasi hindi naman ako ano, di ba? Ay, magkano?
Kawawa yung rider.
Eh, saan na nga galing ko?
Baka mag-aantay dito, wala pa abono eh.
Ay, naaawa lang ako sa'yo, ha?
Paps, ilang oras yan, Paps, bago ako dumating?
Kasi,
Mga ano, mag-isang oras na rin.
Ano oras ka dumating?
Ilang oras, Paps?
Mag-iisang ito, check ko lang ito.
Oo, dumating yan, mag-aalas 12, kasunod ko lang yan eh.
Ilang oras, Paps? Ilang oras?
mag alas 12,
Paps, ilang oras?
Mag-aalas 12.
quarter. Quarter lang yun.
Alas 12.
Kasi naawa lang ako.
Oh, wala pa, mabilis lang. Kawawa naman yung tao, naghahanap buhay.
Magkano yan?
Eh, sige, eh, babayaran niya.
Nasa ano po, 37.
Magkano discount dyan?
Kaboji.
Resibo.
Ay,
Pakita mo yung
Paps, magkano
hindi mo na po bayaran yung
resibo.
babayaran na lang, Paps?
delivery fee.
Magkano yung delivery fee? Eh, di magkano na lang.
Nasa 62 ata eh.
Magkano?
62.
Ba yan?
Ano, 6, 62, tatanggalin 62. Di magkano na lang isa?
Balik ko na po.
Hindi kilala ko ito.
580 plus.
Mga pag mga 580 ganun.
580. Pwede ba 5 na lang?
575 ganun.
Para ano na, kasi inayos na naman natin.
O pwede 550 po. Kasi lugi po.
Ano na? Ano na?
550 <laughs> po.
Paps, huwag ka matakot, Paps.
Ito ko order yun.
Magsalita ka, Paps.
Bayaran mo na, Josie.
Hindi kasi kung 5 na lang, paghahati na lang. Ako di, wala akong kasalanan dyan ha.
Paps, huwag ka matakot, magsalita ka.
Okay lang sa'yo yun. Kasi, ang sinasabi ni Madam, eh, hindi, wala naman, siguro baka ako sino lang ano.
Kanina pa kasi, naantay talaga.
Ganito na lang, meet tayo sa gitna. Gawin na lang natin 5, 250 siya, ako to, ako hindi ako,
Kanina pa, nag-order ako.
Kawawa yung rider.
wala, hindi ako makikinabang dyan ha.
Kawawa yung rider.
Bibigay ko kay Madam, okay lang sa iyo.
Bigay mo kay Randy.
Hindi, oh, sige, dagdagan ko
Sige po.
Okay na yun.
50, oh.
Para hindi ka naman masyadong talo.
Oh, di ba 500, 550, oh.
Okay lang sa'yo.
Oh.
Dagdagan ko 50.
Eh,
Para matapos na, sige.
Oh, isang daan na ako.
Para madagdagan na.
Sige po.
okay lang sa'yo, ha?
Kawawa yung rider eh.
Umano lang po ako lugi kasi.
Pwede 50, be.
Oo, ano, kinachat ko kayo nag-order. Tangina, di na nagre-reply.
Kasi bawal, bawal mag-reply ka habang
Ayan ha. Ako hindi ako kasali dyan ha.
Dagdagan mo na yan.
umaandar yung motor.
Tangina ko,
Mahuhuli.
Ay kaya lang, kailangan ko ng lighter para, kasi wala.
kami
Ako may lighter ako.
Boy, video mo, boy.
Meron mo lighter.
Oh, pwede 50.
Hindi mo kilala, nakikita live tayo.
Kasi bigyan yung 100, 500 sa kanilang dalawa.
Ano sa'yo?
Tignan mo
Ay nak.
Huwag ka maya magsalita, pag magsalita ka, Paps.
nga dumating yung order ko. Mas nauna pa.
Huwag ka maya, nandito kami. Huwag ka matakot.
Okay.
Okay.
Ay!
Salita ka, magsalita ka.
Pag-order kayo, ayusin nyo kasi.
Saan mo in order yan?
Magsalita ka,
Jollibee nga
Di nga, saan?
nandito kami.
Ano, Grab, Panda?
Ayusin mo kasi pag order nyo.
Kung Panda, eh yan lang Panda dumaan doon, umiinom kami.
Ang bait-bait ng mga tiga ng seta eh.
Eh, eto nga kumuha, oh.
Okay na yan, okay na. Pati ah.
Hindi nga, ibig ko nga sabihin kawawa na may rider, oh. Ito naman yung rider, oh, kawawa naman, oh.
Kasi, okay na sa'yo, ito lang.
Eh, wala na akong magagawa.
Ay nga, oh, lumabas pa nga yung bata
Wala magagawa.
Eh, ako nga, di ba, hindi naman ako sali dyan, di ba?
na yan doon, wala namang kinuha.
Tapon na lang sa Imbornal.
Bumili.
Pag binayad ni Kagawad, tapon na sa Imbornal.
Kilala mo ako. Si Kagawad Boy, di ba?
Tingin ko hindi naman po valid receipt ibang nag-order eh. Kasi,
Hindi, okay na yun. Baka kasi, ito ah, Okay.
Kaya sige na.
Para wala nang argue kasi
Sige po, okay na po yun.
Oo.
at
Kawawa
Para makuha na rin
least hindi naman nakadatama.
naman yung rider. Ano tayo magsalita, magsalita ka.
Oh, bayaran mo na 500.
Ito ka lang, dito.
Tinulungan ka rin namin.
Madadala tuloy magde-deliver.
Okay lang yon.
Ito kami.
Anong pangalan mo?
Jason.
JC?
Jason.
Jason.
Boy.
Oh, okay lang sa iyon.
Video mo ako.
Sige po, okay na po.
Oo.
Sige ha?
Boy, video mo ako.
Okay.
Video na video.
Ayun nga.
Kawawa yung rider.
Ano, susunod
Oh.
Huwag matakot magsalita.
pa, message na lang nung ano, nung
Magsalita ka.
Sige, sa susunod,
nag-order kung if
Ba't hindi ka
medyo
ever tawag.
tumawag sa akin?
Nakatawag na ako, unreachable po kayo, tapos nang ilang message na.
Baka ginagamit yung cellphone.
okay na yan. Huwag na kayo magsisihan.
Ilang oras ba bago dumating, Paps?
Gusto ko lang maayos ha.
Paps.
Ah, para wala lang awa.
Anak, anak.
Tanong ko, Paps. Ilang oras ba bago dumating?
Gusto ko lang maayos. Para hindi ka naman talon-talon.
Paps.
Eh sa akin, tumulong lang naman ako. Hindi naman sa akin mabuo.
Ilang oras bago dumating?
Oh, ito na yung butal.
Ano, siguro pagpunta dito hanggang doon mga wala pang, ano, 10 minutes.
Para ano,
10 minutes!
No.
Ano, nakamotor naman ako, dati pa na ano.
Tapos nauna pa yung order.
Tanga ka, nakita ko yung anak mo, bumili doon kila Kuya Toto, wala namang kinuha.
Takot magsalita, Paps. Mababait mga taga Aniceta. Ayun, gago yan.
Ano?
Kawawa naman yung rider.
Oo! Oh.
paikot-ikot lang.
Bumili yan doon kila Kuya Toto. Doon kami umiinom.
Oo, umiinom kami ron.
Kaya nga namin inaano yan, oh.
Kawawa naman.
O, tanong mo,
Wala ka ba
Ano magsalita?
saan bumili?
Magsalita ka, Paps.
Red Horse dyan? Patagay muna ako ng Red Horse dyan para ano.
Matakot, dito kami.
Joke lang.
Ano mo? Pakay ko pa yan.
Ano, di ba bumili ka doon sa gitna?
Sapakay ko yan, ay babae yan.
Ay.
Oh, di ba? Bumili ka?
Ba, nalaglag tuloy siya yung yosi ko.
Bumili siya nung nandun yan, nung dumating na yan, nandun yan, bumibili, umiinom kami doon, oh.
Okay na, okay na yan, okay na yan.
Oh, kaya 50 ko ito. Sige, dadagdag ko na yung
Tanda na ako.
Ito, na ano naman niya, tignan niyo, di na
para walang ano.
Hindi, ano to, ito naman, eh, good naman to, di ba?
kayo lugi dyan, oh.
Oo.
Papa, good na yan, mainit.
Pauwi mo na kaya sa kanya, kagawad.
Ulamin.
Para hindi sa aberya niya.
Ulamin.
Hindi, pwede naman init yan.
Kawawa naman yung rider eh.
Mauuna pa.
Bayan ko.
Yam na, yam na. At least sila.
Susunod, walang ganyan na kasi kawawa yung rider.
Akin na nga. Kaso, oo,
300 pa din mo.
Oo, oh, sige, oh, ayan,
marami akong pera pambayad.
Kahit
oh, sige.
Kaya nga sinasabi ko kasi, hindi ko nga kasi
pa marami, eh marami ka pala pera, dapat binayaran mo na.
Gasino lang yun.
order yan.
Paano naging pangalan mo yun? Hindi nakalagay.
Pangalan mo nga eh.
Sino mo order na ginamit yung pangalan mo? Bawal yun. Legal document yun.
Medyo na eh.
Pwede yun,
Kaso yun.
Record naka-record yung pangalan niya eh.
Sus.
Oo.
Hindi ako sa...
Di iniisip yung rider.
Ako gusto ko lang. Hindi ko gusto ko maayos.
Kung ikaw rider, gawin sa'yo yan,
Ayoko naman
Bayaran mo na kasi
oh, di ba? Imagine mo.
Hindi mo iniisip yung...
nakaka-iskandalo tayo dito. Ayan yung landlord, oh, lumabas na.
wala, walang away, walang away. Hindi kasi, kilala ko to.
Hindi, pinag-usapan kasi kawawa yung rider.
Kilala ko to.
Kasi di na kayo na
Di ba noon,
Kawawa eh.
naghanap buhay ng ano, marangal.
hindi mo kilala pero kilala kita. Mabait to ito.
Yung mabait yan, Kaboji. Ang sabi. <laughs>
Kawawa yung rider.
Kahit ka mabait.
Tangina.
Mabait ka, mabait ka, mabait. Ah. Wala akong barya, oh, 300 na sa 300.
Siyempre, imagine mo ikaw nagde-deliver, oh, di ba?
Eh.
Siyempre, may order eh.
Ayo.
Kasi babayaran. Nasa abonohan mo, 600 plus pa pala.
Nakakita mo lighter para
Pwede pa kontak, pabigyan niyo yung contact ng order, okay na.
umorder, hindi ano. Hindi, huwag sa nabayaran niya, wala na siyang sa, ano dyan, ha?
Kawawa yung rider.
Kaya na.
Labas na yun, ha? Wala nang ano. Baka sisihin, wala, huwag niyo na sisihin siya.
Baka i-report nyo pa sa ano ha.
Kasi, Ano?
Baka i-report nyo pa yung rider ha.
Wala report, wala nang report. Diba? Inayos na nga
Kawawa naman yung
Oo.
natin, di ba?
rider.
Oo. Nabayaran na, okay na yan.
10 minutes, wala pang
Nasaan ba si Gabi?
30 minutes na ang kalipas, wala pa yan.
Kulang pa, tara, dagdagan mo pa.
Wala na nga akong bayaran.
Eh, may tag-isang daan binigay sa'yo ah.
Kahit bigay mo yung buo eh.
Ah, oh.
300 yung bigay ko sa'yo.
Oh.
Oh.
Buwan pa.
Oh, di ba? Okay na. Tol, okay na.
Okay na.
Oh, hindi ka na.
Sige po, maraming salamat po.
Goods na. Tara, Boji.
Sige, ingat, ingat, ingat na lang.
Sige na pare, tara na.
Sa kanya ka...
Pops, tara na. Huwag mo na
Teka mo, hoy!
Okay na yun.
Bakit sa kanya?
Oh.
Susunod ka mo, huwag na ka mo ganyan.
Hindi lang kayo
Uy, lahat ng order ko, tapos binabayaran ko, no?
Tara na, Pops. Huwag na
Kaya ano ah, hindi tayo.
Wala na mukha ko.
Yan, to, shout out yan. Ito nga pala si heneral ferrer TV, shout out yan. Solved na yung 1.6 na problema rito sa pagkain dito kay Josie sa Alas Compound.
Oh, Josie Gago.
Ay, wait, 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 wait.
Pops, picture mo mamaya, Pops. Nung idol ko. Picture mo na lang kami. Okay na yan. Pops, relax ka lang ha.
Okay po, salamat po.
Oh, mabait mga tao rito.
Okay.
Tangina mo.
Shout out.
Pwedeng picture ako po siya. Na, ano,
Oh, picture lang daw yung ano mo, boy.
Sige.
naglo-loading kanina.
Yung ID mo, yung ano mo, yung TikTok mo.
Likod, likod, likod.
Yan.
Mababait mga tao rito. Nakatagpo ka lang Pops ng ano, ng biyaya. Panoorin mo yan, maraming away yan.
Maraming away. Away agad.
Bigay sa'yo.
Tamo, sinamahan ko siya. Yan, shout out guys. Ito nga pala si heneral ferrer TV.
Boy, binidyo mo ba?
Solved na yung problema. Oh.
Boy?
Paalam. Oh.